Tapos, may nagtatanong sa amin kung yun daw bang pagpapaaral namin kay Lindy is ibinabawas daw ba namin sa sweldo ni Lindy. So, eto na nga mga HubbyBees. Nagluto daw today si Queen B. May sinasabi sa akin, nagluto ako, Ryan. Anong niluto mo, ma?
Patatim.
Patatim, patingin, luto na? Ayan, malapit ito maluto ang kanyang patatim.
Malapit na. Wala kasi tayong yung dried na mushroom, kaya yung dilata ang nakalagay.
Ano? Ay, may dilata tayo. May dilata tayo.
Tapos, wala din tayong bok choy, <laughs> yung gulay.
Ano? Ah, dapat may bok choy ito. Ba't parang iba ang kulay mo? Ba't hindi siya maitim?
Ay, hindi maganda magpag-itim.
Bakit hindi maganda pag maitim?
Tama lang pagka ganyang kulay ang patatim. Hindi talaga kailangan mapula na maitim.
Maitim? Bakit nga?
Ewan ko, pero yan ang aking...
Yan ang preference mo.
Yes.
Ah. O ayan, ganyan ang version ng nanay ko sa mga magtatanong kung bakit hindi siya mapula or maitim. Kasi yan daw ang kanyang preference. And now, gumagawa naman ako ng, nagbibake ako ng chocolate cake. Ayan. May mga umorder sa akin, guys. Mga made to order lang, hindi naman ganun karamihan kasi nahihirapan ako. Wala akong full time para gumawa ng ganyan. At yung isa, ayan. May nakasalang pa dyan. And si Tia Julie kakaalis lang. Kaya, Ate Rose, tayo muna ang dalawa dito.
Opo, sir. Opo.
<laughs> Si Tia Julie naman ang magbabakasyon. Di ba, ikaw na unang nagbakasyon. Tapos si Lindy, tapos si Tia Julie naman. Di ba?
Salitan lang po kami, sir.
Salitan-salitan lang yan.
Maraming tao.
Yes, si Tia Julie ang nakabakasyon ngayon. Pero nagbakasyon na rin si Tia Julie bago ako nagbakasyon, di ba?
Opo.
So, yan. Tapos, kasi si Tia Julie kailangan umuwi. Pero babalik din siya after 3 days, I think. 3 days lang daw siya magbabakasyon. Si Happy David aalis pala today. Kasama niya si Bob kasi meron siyang event sa Tagaytay. Happy David, alis na kayo? Ay! Akala ko si Happy David, si Bob pala. O, pak, posturang postura.
Change outfit, sir.
Ba't ganyan ang suot mo?
Sasama daw po ako ni Sir David sa event.
Sa event? Anong gagawin mo? Magnininong ka? <laughs> Bagong gupit pa si Bob. O, pak, posturang postura. Pero bagay sa'yo, di ba? Mas presentable. Tingnan. Maganda! Ayan, ingat kayo ni Happy David.
Opo, sir.
Alis na kayo, ma'am?
Yes.
Bye-bye. Anong event mo? Wedding ba?
No, it is the Christmas party ng Doctor's Hospital.
Ah, Christmas party pala. Okay, bye-bye. Ingat. Love you.
Oh, yeah, year-end party. I love you. Kiss muna.
Love you, bye.
Pang good luck.
Good luck. Bye-bye. Lindy, dumating ka na.
Opo, sir.
Nasaan na yung pinapadala kong laptop?
Andito po, sir.
Ayan. Buti naman nakarating ka na.
Opo.
Ano ito nababalitaan ko sa'yo? Ano yung mga napapanood ko sa video? Di ba sabi ko sa'yo mag-aaral ka muna?
Oh, si Uncle po yung may gawa, sir.
Ba, itong si Raynor, napapagalitan ko yan si Raynor. Nakalagay, Han! May tawagan na kayo, Han!
Si Uncle po nagpagawa nun, sir.
Nakakaloka. Di ba pwede mag-boyfriend, ha?
Bawal pa po.
Charis-charis lang naman yun, di ba?
Charis-charis lang yun.
Char-char lang yun. Hindi po yung totoo. Hindi po seryoso yung si Raynor.
Opo.
Sasampal. Ako na ang unang sasampal kay Raynor. <laughs>
Huwag niyo totohanin po. Joke lang po.
Huwag niyo pong totohanin. Joke lang yon. Ako na mismo nagsasabi. Sa akin na nanggagaling. Ina-eme-eme lang kayo ni Uncle at saka ni Raynor.
MML lang po yun.
Kumain ka na, Lindy?
Ah, hindi pa po, sir.
Yan, kumain ka. Nagluto si Mama, oh.
Ano po yun?
Tikman mo kung ano. Nagluto si Mama ng... Kumain na kami ni Ate Rosie. Wala si Happy David.
Paksiw. Ay,
Ano sabi mo, paksiw?
Akala ko kasi <laughs> Kasi nakita ko dito si parang sabi ko, parang paksiw po.
Patatim daw ni Mama. Yan ang version ni Mama ng patatim. Ibang kulay, di ba? Yes.
Ba?
Kamusta naman ang work? Okay naman?
Okay naman po, sir.
Tapos bukas, enrollment mo, di ba?
Enrollment ko po second semester po.
Uy, second semester lang ba?
Hmm.
Second na ba?
Opo, ang bilis na po.
Walang bilis. Second year tapos second semester.
Opo.
Hala, ibibigay ko yung pang-enroll mo, ha? Mamaya, okay.
Sige po, thank you po.
Eh, kumusta naman yung, ano mo, yung first semester mo? Anong grades mo? Ba't di ko nakita?
Yun pa, sir, pa, ano, bukas po ata malalaman po.
Ano daw? Ay, malalaman na bukas?
Opo. Ala, nakabahan po ako, sir.
O sige. Ah, tingnan natin yung grades mo. Hindi ko pa nakita eh. Mag-enroll ka na, hindi ko pa alam ang grades mo ng first semester.
Okay, sir. Paano kaya sir pagbagsak ko?
Hindi ka babagsak. Okay lang yun, basta sabi ko nga sa'yo, di ba lagi, basta binigay mo yung best mo. Yun ang importante.
Apo, bigay ko, sir.
So, bibigyan natin itong pang-enroll ni Lindy. Dinagdagan ko na rin ng konti para mayroon siyang pang-kain habang nag-enroll. Tapos, may nagtatanong sa amin kung yun daw bang pagpapaaral namin kay Lindy is, ibinabawas daw ba namin sa sweldo ni Lindy? Ang sagot po ay no. Ang gastos po lahat sa enrollment ni Lindy ay sagot po namin. Yan po ay bigay namin ni Hubby David. In fact, yan si Lindy napakabait na bata kasi minsan, may mga school na, may mga kailangan siya sa school na hindi niya sinasabi sa amin. Like for example, uniform or may project siya. Sabi ko sa kanya, sabihin sa amin ka para mabigay namin sa kanya yung pera. Pero yung batang yan minsan, hindi niya sinasabi, siya na yung mismong gumagastos. Ganun siya, hindi siya abusado. Kung kaya niyang gastusan, ginagastusan niya. Pero ako na mismo nagsasabi na, hindi, ito, bigay mo sa akin yung mga pinamili mo at ibibigay ko sa'yo. Para naman, hindi, para naman makapag-ipon din siya, di ba? Hindi ah.
Sir.
Yung iyong pang-enroll bukas. Dinagdagan ko ng konti, yung sukli.
Ay, thank you po, sir.
Yung sukli lang, yung maliit lang naman yung sukli pangkain mo.
Ay, huwag na po, sir.
Bakit? Okay na yan. Sige, dagdag. Dagdag mo yan pangkain, baka mamaya magutom ka dun.
Thank you po.